I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobra talagang na-excite ang maraming bablis dahil ngayong araw na nga guys ay talagang nalaman na nga natin ang new series ng ating Belle Mariano at Donny Pangilinan. At talaga namang ito ang ating nato ay for the post na nga rin sa kanya social media account. Lalong-lalo na nga kung gaano sila kasaya ng ating Belle Mariano. Sa wakas ay talagang inilabas na nga ang kanilang new projects together. At narito nga guys ang bawat larawan na talaga namang pinag-uusapan na ngayon sa social media. Alam naman natin na sobra talagang na-miss na maraming bablis ang ating couple, kaya naman sa mga ganitong update ay for the antay talaga ang lahat. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil sa ganitong kaganapan at sa new series nila na dapat nating abangan ay talagang siguradong palaging trending ito gabi-gabi.